Handang makipagtulungan sa Department of Justice o DOJ ang nagpakilalang dating karelasyon ng whistleblower ng mga nawawalang sabungero na si Julie Dondon Patidongan. Hawak kasi ni alias Nene ang cellphone ng umano'y isa sa mga nawawalang sabungero. Kwento ni alias Nene, ibinigay sa kanya ng whistleblower ang cellphone dahil wala siyang magamit na magandang cellphone noon. Nang ibigay ito ni Patidongan sa kanya ay may nakalog in ditong Facebook account na Marlon Bakay ang profile. Ang naturang cellphone ay pinagamit pa ni alias Nene sa kanyang ina. Kalaunan na ay napagtanto ni alias Nene na ang nakalog in na user sa cellphone ay isa sa mga nawawalang sabungero. Pinasisira raw ito sa kanya ni Dondon itong cellphone, pero itinago na lamang ito ng kanyang ina habang itinapon naman ang SIM card ng naturang cellphone.
Binigyan niya po ako ng 30K. Tapos po, basagin ko daw po. Eh si mama po, ang tigas po ng ulo. Sinabihan ko po si mama na basagin na po niya. Eh hindi po niya binasag. Sayang daw po. Tinapon na lang po yung SIM card sa dagat.
Anong complete name ng Bakay? Naalala mo ba?
Marlon. Marlon. Hindi ko po sure, pero Marlon po. Tapos po, may mga picture po dyan nung isa. Hindi ko po kilala yung isa.
Una rito nagsampa ng 8 bilang ng kasong rape, tig-isang bilang ng sexual abuse at serious illegal detention si alias Nene laban kay Patidongan dahil pinersa umano siya para makipagtalik noong siya ay 16 years old pa lamang matapos pangako ang pag-aralin ng missing sabungero sa whistleblower. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Gerald B. Ulep Tatak, RMN.